Love you.
<laughs> Love you.
Love you. Where's my phone?
Andyan. Doon sa pinakaibabaw.
Dito?
Sa pinakaibabaw na zipper. Yan, very good.
Refuse to die. You are... Oh, yung video mo, love.
Ha?
I fly. Love, kasi i-compile natin yung mga ano. Oh, ba't ang dami nag-message sa akin? Ano? Ba't may message to?
Sino? Sino nag-message?
Ito ba? Parate ito ay, hindi naman parate.
Sino?
Hi.
Hi. I love you. A week before our anniversary. Dito kami sa Obando ulit. Nice one.
Nag-send na si ate ng picture ni Feliz.
Pwede yan.
Kaso hindi ko makita.
Pushing, pushing. Follow nyo guys sa Snapchat. Ay, nagpabango siya. Mga kaibigan, nagpagumo.
Bakit? Nabaho sa bango ko?
<laughs> Ganito.
Kailan i-videohan mo. Ah, sana. Ano, video mo na ako na maganda. Kasi, i-screenshot ko yan. Gagawin ko picture.
Ito lang. Doon ka lang, doon ka lang, doon ka lang. Ulitin mo. Sige. Dito, love. Dito ka, oh.
Natakot ako eh.
Pwede ba rito mag-picture habang nag-ano?
Hindi.
Nag-video?
Screenshot ko na lang.
Eh, pangit na yung ano niya eh. Quality, di ba?
Hindi yung pangit.
Okay, sabi mo eh.
Okay na? Ikaw naman.
Oh, sige.
Ay! Huwag mo i-post sa phone. Alam mo yung pangit ng mukha ko eh.
Sus, pangit. Love na love ko. Pag love mo,
Eh! Ay, aray, visit ka?
ay,
Eh!
ganito yung angulo ng diba?
Yan, ganyan.
Ganda ah.
Oo nga eh.
Nakailang minutes na to? 3 minutes na.
Eh di crop mo.
Doon ka muna. Picture kita gamit cellphone din.
Pwede naman yun ah.
Saglit lang. Ah, sige na. Noisy. Isa pa. Nice. Isa pa, isa pa, isa pa ha. Tama na. Picture na tayo.